Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, background check sa mga kandidato sa eleksyon 2025 ipinangako ng AFP. Malawak ang wildfire sa Los Angeles, 6 patay, libo-libong residente lumikas. 61% ng mga Pilipino pabor sa investigasyon ng Quadcom CWS survey.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinangako ng Armed Forces of the Philippines o AFP na gagawa sila ng masusing background check sa mga kandidato sa gaganaping halalan sa Mayo. Sa isang pahayag, isinaad ng AFP na gagawin ang naturang inisyatiba katuwang ang Commission on Election o COMELEC at Philippine National Police o PNP. Ito'y upang matutukan ang pagtukoy sa mga potensyal na banta sa seguridad ng bansa tulad ng posibleng pagsubok ng panghihimasok ng mga dayuhan. Dagdag ng AFP, kanilang agad ipararating sa COMELEC ang anumang confidential information na kanilang makakalap para sa kaukulang aksyon at nangangakong magiging patas ang gagawing intelligence gathering. Kanilang idiniin na tungkulin ng AFP na mananatiling non-partisan at ang lahat ng kanilang mga aksyon ay nakahanay sa demokratikong proseso. Hindi bababa sa 6 na katao ang patay sa patuloy na wildfire sa Los Angeles habang marami pang iba ang sugatan sa iba't ibang bahagi ng lungsod tulad ng Pacific Palisades, Altadena at Pasadena. Libo-libong residente ang lumikas upang makaiwas sa panganib. Tinatayang 5,000 na istruktura kabilang ang mga tahanan at negosyo ang nasira ng sunog. Patuloy na nagtutulungan ang mga bombero upang apulahin ang apoy, ngunit nananatiling hamon ang tuyong kondisyon at malalakas na hangin. Mahigit 2,000 na bombero ang nagtutulong-tulong upang sugpuin ang apoy. Ayon sa ulat, ang pagbaba ng bilis ng hangin ay nakatulong sa kanilang operasyon, ngunit patuloy silang nahihirapan dahil sa tuyong kondisyon ng paligid. Samantala, nanawagan si Governor Gavin Newsom sa mga residente na manatiling alerto at sundin ang mga kautusan ng lokal na pamahalaan. 61% mga Pilipino ang pabor sa joint investigation ng House Quad Committee sa mga isyu ng drug war ng Administrasyong Duterte at operasyon ng POGO sa bansa. Ito ang lumabas sa survey ng Pulse Asia mula November 26 hanggang December 3 noong nakaraang taon. Lumabas din sa survey na kinumisyon ng Start-Based Consultancy na 11% lamang ang hindi pabor sa pagsisiyasat, habang nasa 24% naman ang hindi masabi kung sila ba'y pabor o hindi sa pagsisiyasat. Mula sa 61% national percentage, 73% ng respondents sa National Capital Region ang pabor sa investigasyon ng Quadcom. Sinundan ito ng 66% sa Balance Luzon at 59% sa Visayas. Naitala naman sa Mindanao ang pinakamababang porsyento ng mga respondent na sumagot ng pabor sa 46%.
Gayunpaman, naitala rin sa Mindanao ang may pinakamataas na bilang ng respondent na hindi masagot kung pabor ba sila o hindi sa inquiry sa 30%. Itinuturing ang Mindanao na balwarte ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng kanyang mga kaalyado na sangkot sa mga isyong iniimbestigahan ng Joint House Panels. Para sa Kidlat News Updates, ito si JP Adaw, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.